Hi guys! Welcome to mini vlog! Samahan niyo nga po pala ako sa kaganapan ko ngayong araw. Sa mga oras na nga po yan ay nagutom po pala ako dyan. Nagpaluto nga po pala ako dyan kay mama ng itlog dahil nga po sabi ko po ay papalaman ko po sa tinapay. At pagkaumagahan naman po, at si mama at papa naman po ay mag-grocery na po sila. Dahil nga po bungi-bungi na naman po ang aming tindahan. Ako nga lang po pala naiwan sa bahay dahil nga po si Thea at si Ian ay sumama po sila. At ayan nga po pala ang itsura ng aming mga chichirya. Bungi-bungi na. At sa mga oras na nga po yan ay nasa groceryhan na po sila mama. At ayan nga po pala guys ay kumuha na po pala si mama ng Richoco. Kumuha na nga rin po pala dyan si mama ng movie. At ayan na nga po pala yung dalawa ay kumukuha na rin po sila ng kanilang bibilin. Hindi nga po papayag ang dalawa na yan hanggat wala po silang mabibili. At kumuha nga po pala dyan si mama ng Ariel at Kala. At kumuha na nga rin po pala dyan si mama ng oyster sauce. At ayan na nga po yung mga pinamili po ni mama. At ayan na nga po yung mga pinamili po ni mama na wala sa tindahan. Ito nga po pala ang simple namin kasiyahan ni mama kapag napupuno po ang aming tindahan. At pinagputol-putol ko na nga po pala dyan ang mga Bear Brand, Kopiko Blanca at Milo dahil nga po kapag may bibili po ay di na po ako mahihirapang kumuha. Para nga po ang ating customer ay hindi na rin po mag-antay ng matagal. At natatagalan nga po pala ako kumuha ng Bear Brand at kape. At sadyang mataas nga po pala ang pinagsasabitan namin. At sadyang ang ganda nga po pala talaga kapag ang mga paninda ay na-organize. At ito nga rin po ang aking gustong-gusto na pag-o-organize ng paninda namin. At pagdating nga po pala talaga nila mama galing grocery ay ako na po talaga ang nag-organize ng mga paninda namin. At para nga lang din po ako dyan naglalaro ng tinda-tindahan.
At ayan nga po pala ang sabitan po namin ng mga kape at Milo. Sobrang taas nga po talaga. At naalala nga po pala ni Mama nung bata pa sila. Kaya ang nilalaro nga po pala nila ay tinda-tindahan. At ang pera nga raw po nila dati ay dahon ng bayabas.
有人。
Ngayon nga po pala ay natutuwa si Mama. Dahil nga po dati laro-laro lang, ngayon totoo na. Kaya naman po mapapasabi na lang po talaga kami ng thank you Lord. Hanggang dito na lang po. Bye-bye!